Naubusan ka ng gas, sir? Naubusan ka ng gas?
Di na.
Ah.
Bali ata yung ano, wait.
Ay, belt. Gusto mo itulak kita sa pagawaan?
Saan po ba meron?
Diyan. Meron dyan sa unahan eh. Sakay. Sakay ka, sir.
Bakit mga biglang na gano'n?
Ah, itulak kita dyan sa may pagawaan. Sige, sir.
Mahirap eh, ayun o, nalaban.
Sige. Bigat pala na itong click.
Ha?
<laughs> Ang bigat pala ng click.
Ah. Baka may lakad kayo, boss.
Hindi, sige, malapit lang naman, sir.
Meron po ba dyan malapit?
Meron dyan, sa mala may malapit na shop dyan. Mainit kasi, maglalakad kita, tutulak ka, init. Nangyari din sa akin yan, eh, may tumulong lang din sa akin. Pag ganito, sir, pag nasiraan ka, sir, maglapag ka lang ng helmet.
Pero meron.
Huwag na itulak kasi ang init. Lapag mo lang yung helmet sa kalsada, may tutulong sa'yo niyan. Kasi ganyan nangyari sa akin eh, nasiraan ako. Naglapag akong helmet, may tumulong.
Meron ba yung kapit na? Saan kayo ba sa dito lang po?
Diyan sa ano, meron dyan. Dito meron naman, dito malapit na yun dyan.
Dito meron na po.
Ah, meron na dyan.
Wala kasi akong dalang gamit eh.
Baka belt nga sa, umaandar siya, pero what di umiikot.
Umaandar, tas naka-zero lang.
Ah, belt nga yun.
Pagka ganun.
Hmm.
Hindi, diretso lang sir. Doon sa unahan meron doon. Kanan tayo sir, ay kakaliwa tayo sir. Ay dito na, dito na. Ito sa gilid. Meron, meron yun. Ah. Oo. Ayan, dito ka na sir.
Salamat ha.
Oo.
Salamat po, salamat.
Sige, sige. Pag wala dyan sir, pwede ka nang tumawid dito sa kabila. Ito, meron din dyan. May U-turn naman dyan eh, ha? Sige sir.
Salamat.
Pero